Eat Bulaga, muling inulan ng mga sponsors. Dabarkads Carren, ginulat at pinahanga ang lahat. Guest Dabarkads RB, kinatuwaan at kinaaliwan ng mga netizens. Eat Bulaga, ang daming bisita ngayong Sabado. Ngayong Sabado nga April 12, ay hindi nga lang isa ang mga bumisita sa Eat Bulaga, dahil ngayong Sabado nga, ay una nang ang pinasaya at pinaindak ng Kpop group na In a Minute, ang mga manunood, maging ang mga studio audience, at mga Dabarkads sa studio. Na kung saan, ay pinerform nga nila sa EB stage, ang kanilang single. Hindi nga lang yan, dahil sa semifinals naman ng segment na Foreignoy the Afam Invasion, ay may iba pang mga bumisita sa Eat Bulaga, dahil bumisita naman bilang mga judges, ang cast ng Avenues of the Diamond, na sina Lance Carr at Aubrey Caraan. Ganon na rin ang isa pang judge dito, na ang Eat Bulaga Miss Millennial 2019, at Miss International 2023 third runner-up, na si Nicole Borromeo, na nagbalik naman ngayong Sabado sa Eat Bulaga. Na kung saan, ay masaya ngang makabalik si Nicole sa Eat Bulaga, at muling makita ang mga Dabarkads. At dahil first time nga lang ni Lance at Aubrey sa EB stage, ay masaya nga ang mga ito na makabisita sa Eat Bulaga, at makasama ang mga Dabarkads sa studio, ganun na rin ang mga studio audience. Dito din nga, ay prinomote na rin nila ang kanilang series, at in-invite na rin nila ang mga Dabarkads na manood ng Avenues of the Diamond, na mapapanood nga sa Viva One. Hindi nga lang yan, dahil bumisita at nanood din naman sa studio ang family ni R'Bonney, na unang ang pinakita sa segment na Foreignoy. At kinausap at in-interview naman ni Ian Red, sa segment naman na The Clones. Na mga todo suporta nga sa pagiging isang guest Dabarkads ni RB sa Eat Bulaga.
Pero, dahil semi-finals na nga ng segment na Foreignoy the Afam Invasion, ay hindi na nga TOTD o Talasalitaan of the Day ang ginawang challenge para sa mga Foreignoy, kundi isang bagong pa-challenge na nga sa mga contestants, na isang AOTD, o Actingan of the Day. Na kung saan ay hindi nga lang napasabak sa aktingan ang mga Foreignoy contestants, kundi maging sa pagsasalita o pag-intindi sa salitang Tagalog. Pero, hindi nga lang ang mga Foreignoy contestants ang napasabak sa challenge na ito, kundi maging si RB. Na talaga namang kinatuwaan ng mga manunood at mga netizens, dahil sa Tagalog nito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, ngayong Sabado din nga, ay gaya ng una nating napag-usapan, ay pinakita na nga, at napanood na ang full trailer ng tatlong kwento ng Eat Bulaga Lenten Special. Na kung saan, ay isang pasabog na prod number naman, ang napanood sa EB stage, mula naman sa ilan pang mga bisita ng Eat Bulaga, na sina Kuh Ledesma at Sheryn Regis, kasama ang ating Dabarkads na si Carren. Na talaga namang hinangaan ng mga netizens, hindi nga lang ang mga bisita ng Eat Bulaga na sina Kuh Ledesma at Sheryn Regis, kundi ganun na rin nga si Dabarkads Carren. Hindi nga lang yan, dahil sa pinakitang full trailer pa nga lang ng Eat Bulaga Lenten Special, ay talaga namang umani na nga kaagad ito ng mga positibong reaksyon mula sa mga netizens, na mga nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga ngayong Sabado.
Dahil sa full trailer pa nga lang nito, ay makikita na nga kaagad ang ganda ng kwento nito. Kaya naman, ay mas naging excited pa nga ang lahat na mapanood na ang tatlong kwento na ito sa Holy Monday, Holy Tuesday, at Holy Wednesday. Hindi nga lang yan, dahil kasama din nga ng Eat Bulaga sa kanilang Lenten presentation ngayong 2025, ang mga sponsors nila dito, gaya nga ng Birch Tree Advance, Sante Barley, Yakult, Marty's Crackling, EO Executive Optical, Everest Appliances, at ganun na rin ang Myra E. Mga sponsors ng Eat Bulaga, na makakasama nga natin mula April 14, April 15, at April 16 sa Lenten Special ng Eat Bulaga. Napaniguradong marami na naman tayong mga matututunan sa mga kwento na ito sa EB Lenten Special, at muli na naman ngang magpapaiyak sa mga manunood. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?